Ayan mga kapitbahay, uh, wala nang paligoy-ligoy pa. Eto mga kapitbahay, meron tayong katanungan dun sa Facebook natin, nag-comment po siya dun sa Reels natin, dun sa mga sinishare natin. Nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang pinaka the best or pinaka madaling explanation about dun sa layer two switch at saka sa layer three switch. Uh, okay, at saka meron pa siyang katanungan kasi nagtatrabaho siya sa isang small medium uh, business company na siya yung may hawak ng network. Uh, nagtatanong po siya kung kailangan pa ba daw niya magpabili ng layer three switch. Ano nga ba ang pinagkaiba or kailangan ba talaga or requirements ba talaga na naka layer three switch ka doon sa network mo? Okay, so ang existing po ng network ngayon is meron siyang uh, FortiGate firewall, tsaka may dalawa, may isa siyang core switch na naka layer two lang, at saka yun, ang susunod doon is mga access switch na. Ang tinatanong po niya, required ba talaga na may layer three switch? Okay, so ang katanungan po dyan or ang kasagutan po dyan mga kapitbahay is oo, hindi. Or pwedeng oo, pwedeng hindi. Nasa uh, scenario po yun or nasa budget ng company. At saka nagdedepende din po yun kung gaano kadami ang users or yung equipment doon sa isang company. Okay, so ito mga kapitbahay, wala nang paligoy-ligoy. Ang pinakamabilis na explanation kung ano yung pinagkaiba <laughs> ng layer two switch at saka layer three, ayan, i-google na lang po nyo. So pagdating sa layer two is, ang trabaho lang ng layer two is switching. Okay? Pagdating naman sa layer three, pwede ka mag-switching, pwede ka mag-routing. Ayan. Yan po yung pinaka the best na explanation. So, mahaba kasi explanation yan eh, kaya iksian lang natin. Yan, i-google na lang nyo, ayan, kung ano pinagkaiba. Basta, ang pinaka uh, number one na pinagkaiba doon is switching lang ang layer two, ang layer three is routing. Pwede mag-routing. Alright? Ang katanungan po niya, uh, ano nga ba daw ang pinagkaiba kung may layer three switch ka? Okay? So, ganito po yun mga kapitbahay. Kapag sa existing niyang setup is, uh, ang tawag po natin doon is naka-router on a stick. Uh, parang ganito po siya. Parang ganito po siya. Router on a stick. Yan. Yan, parang ganyan po siya. Mayroon kang isang firewall, mayroon kang isang core switch, mayroon kang mga access switch. Yan. Lahat po ng, uh, kapag naka-router on a stick ka, lahat ng V LAN mo is naka-sub-interface dito sa isang firewall uh, port na binibigay ni firewall, which is, kunwari, may pfSense ka. Uh, lahat ng internet mo is naka one two one one, tapos yung pinaka trunk port mo is naka uh, single one, single LAN lang. Tapos lahat po ng V LAN na magra-routing dito sa layer two, layer two mo is dadaan dito sa isang port na to, which is ira-route niya or ima-manage ni uh, pfSense firewall. Okay? So yan yung pinagkaiba kapag naka-router na stick ka. Pero kunwari, uh, uh, and so disclaimer mga kapitbahay, no? So dyan sa mga expert, so correct me if I'm wrong para Malaman din naman ng mga tropa nating uh, I T na mga baguhan lang sa network na naku-curious pa. Kaya, so comment down below mga expert dyan, no? So, ito, based lang to doon sa experience ko at saka based lang to doon sa mga uh, napag-aralan ko. Okay? Kapag naka-layer two switch ka mga kapitbahay, ay layer three switch ka, pwede ka mag-routing. Hindi mo na kailangan mag-create ng V LAN dyan, which is parang ang mangyayari is parang taga-inspect na lang si firewall, which is taga-inspect ng mga lalabas papasok, pero si layer three na ang maghati-hati or siya na yung mag, uh, sisegregate. <clears throat> Hindi katulad ng kapag naka layer two lang to, tapos naka router na stick ka, so lahat ng dadaan na traffic simula dito sa baba, paakyat, so dito yung dadaan, papunta rito, tapos si firewall pa ang mag, uh, ma-manage or magsisegregate kasi nga nasa kanya ang uh, routing. Pero kunwari, naka layer three switch ka na, so dito ka na naka-routing, lahat ng uh, default gateway ng uh, mga access device mo, which is kung saan naka-assign or sa V LAN ten or sa V LAN twenty, dito na kay layer three ang uh, patawag nito, si layer three na yung maghahati-hati or ang magmamanage. Tapos, kapag lalabas ka sa labas, mag-V P N ka or mag-network or magda-download, so bali, si, si firewall, siya na lang yung mag-inspect ng mga uh, uh, traffic kung okay ba to or may virus ba to or may ganun, papunta dito sa layer three mo. So lahat ng V LAN mo, lahat ng gateway mo is ang default route niyan is papunta rito sa router or sa firewall mo. So yan yung pinaka last default route niya, yung firewall. Alright, pero lahat yan naka-wired uh, connection yan kasi naka layer three ka. Kunwari, uh, yan yan, si V LAN thirteen naka-connect dito, si V LAN fourteen connect din dito through wired. So mas efficient, mas mabilis ang traffic, mas smooth ang network kasi naka-wired connection or wired V LAN connection ka, which is hindi kagaya ng kapag naka-router na stick ka tapos layer two lang to is naka-sub-interface ka. Alright, so yan yung uh, pinakasimpleng pinagkaiba ng explanation kapag naka-layer three ka. So si layer three madalas ginagamit sa mga enterprise company, which is thousands of uh, devices or users na ang gumagamit kasi para mas mabilis or mas maganda ang uh, flow ng traffic kasi naka-wired, hardwired V LAN connection kasi nga hindi ka na naka-sub-interface dito. Hmm, so mas mabilis. Kaya kunwari ikaw is yung small medium enterprise company ka lang, pwede na sa'yo yung uh, router na stick, which is may isang firewall ka, may isang core switch ka, kahit layer two lang, okay na yun. Or Yan. So, kunwari, ikaw, yung firewall mo is yung pinaka-LAN port mo is ten gig. So, goods na goods na po yun kung meron kang uh, ganong network. Pero kunwari, mas gusto mo na mas smooth, mas mabilis, mag layer three switch ka para yung lahat ng uh, routing, pwede, kunwari, dalawa yung layer three switch mo, dalawa. So, i-combine mo silang dalawa. Ayan, i-combine mo silang dalawa para naka-redundant, para astig kapag nasira yung isa, goods pa rin yung iba, para kahit nasira yung uh, sa baba, kunwari nasira to, goods pa rin kasi may, may, tag nito, may connection ka pa rin papunta rito. Ayan. Parang napakadami, napakadaming pwedeng i-set up, napakadaming pwedeng i-configure para magiging uh, redundant yung uh, pinaka-network mo. Ayan. Pero kunwari, naka uh, router na stick ka is, which is ibig sabihin nun is, naka single point of failure ka. Pag nasira yung isang line, down lahat. So, yan yung advantage kapag naka layer three switch ka. Pwede ka mag-redundant, pwede ka mag-hard routing, um, I mean hardwired V LAN uh, connection through devices. Hindi mo na kailangan mag-sub-interface. So, yun. Yun po yung pinaka maiksing uh, explanation or pinaka maiksing uh, pinagkaiba ng layer three at layer two. So, sa layer two, switching lang. Sa layer three, pwede ka mag-routing. Alright? Kahit, kunwari, wala ka nang, wala ka pang firewall, tapos, uh, <clears throat> ang pinaka the best sample po dyan is, kunyari, sa isang company, wala kang firewall, which is, kunwari, ano pa lang yan, uh, saan na ba yung internet ko? Ayan. Kunyari, ganyan pa lang. So, sa mga uh, pinaka, uh, pinaka I S P modem router ng I S P is wala namang features dun na pwede ka mag-V LAN. So, kapag naka layer three ka, pwede, pwede mo pong gawin yan. Kahit wala ka ng uh, uh, router firewall, pwede ka mag-create ng V LAN kapag naka, uh, pwede ka mag-routing kahit wala kang firewall or router na capable mag, uh, V LAN routing or mag-inter-V LAN routing kapag may layer three switch ka na. Kahit wala kang firewall or router na capable na mag-inter-V LAN routing, pwede na po yan basta may layer three switch ka. Kasi nga, si layer three is pwede ka routing, di ba? So, yan. So, yan yung pinaka, uh, the best explanation na maibibigay ko, no? So, disclaimer, kung hindi kayo satisfied, marami po yan sa Google. Search lang po nyo. At saka marami pong nagbablog dyan na mas magaling sa atin, ma-explain nyo na mabuti. Pero sana may naintindihan kayo kahit konti lang. Pero ganun lang, basic. Kapag Alam mo yung uh, networking, maintindihan mo na agad to. Alright? Pero dyan sa mga baguhan or nag-uumpisa pa lang, medyo mahihirapan syempre. Pero syempre, ang pinaka the best na uh, advice palagi natin is never stop asking question at saka aral lang ng aral para makuha mo yung mga ganyan. Alright? So maraming salamat. God bless. Sana naintindihan ng tropa nating I T na nagtatanong. Ayan. So sir, uh, ang pinaka-suggestion ko po sa inyo, kung hindi naman kayo ganun kadami or hindi naman thousands of users or equipments, kahit naka-router na stick, pwede ko na po dun. As long as na astig yung network mo, eh, gigabit naman lahat, pwedeng pwede na po yun. Pero kung thousands of people, like enterprise company ka na, pwede ka na mag layer three, tapos mag inter-V LAN routing ka, which is gamit mo yung uh, mga layer three switches na para astig ang connection mo, mas smooth. Alright, so maraming salamat. God bless and peace. Thank you so much. Sana natulungan kita. Alright, so thank you.